Yung mga alaga ko. Namimiss nila ako tuwing hapon. Nag-aantay na. Nag-aantay na na patukain at pakainin itong aking dalawang aso. Ay! <laughs> Nakakatuwa naman. Ayaw kasi nila na pumasok doon sa kulungan pag hindi pa ako dumating. Kasi nag-aantay sila na dumating ako para mabigyan sila ng pagkain. Tutoy! Oh. <laughs> Gutom na kayo? Patukain ko muna sila kasi medyo madilim na.